Hello mga momsh! Tag ulan na naman! Ang sarap humigop ng sabaw! So for today's video, samahan niyo akong magluto ng pancit sotanghon ala Momshie Di. So ayun na nga, first time ko magluto nitong pancit sotanghon honestly. So hindi pa ako nakatikim ng authentic na pancit sotanghon, so bahala na. So disclaimer lang po, hindi po ako magaling magluto. So pag may concern kayo, may comment kayo, suggestion sa aking recipe, please let me know sa ating comment section below. So ang ingredients po natin for today's luto-luto video ay bawang, sibuyas, Knorr pork cubes, achuete powder, pero pwede din namang achuete seeds, carrots, cabbage or repolyo, shredded chicken or hinimay na manok, vermicelli noodles or pancit bihon, mantika na panggisa, asin at paminta. So yun guys, nothing special lang ang aking ginawa sa niluto kong sotanghon. So naglagay lang ako ng mantika sa ating pot and then nilagay ko lang yung bawang sibuyas. Pinagsabay ko na para madali naman. Tapos hintayin lang na matoast yung bawang and maluto yung sibuyas. Ihalo-halo lang. Hinalo-halo ko lang yan and then nilagay ko na yung ating shredded chicken. Yung shredded chicken ko pala is pinakuluan ko muna bago ko shrined para mas madali. Tsaka mas magandang itsura.
Wow!
Tapos ihalo-halo ulit hanggang makoat siya ng mantika. Kasi the oilier, the better. Charot, ganun ba? And then, saka na natin ilagay yung, nilagay ko na yung carrots. Carrots, and then hinalo-halo ko. Not necessarily hanggang maluto, basta hinalo-halo ko lang. Tansya-tansya lang ba? And then, binuhos ko yung pinagpakuluan ko ng manok kanina. Actually, yung mga yon, yung mga buo-buo na yan, yun yung buto-buto ng manok. Hinalo ko na, sayang naman.
So, nung kumulo na, hinalo ko naman ngayon yung ating pansit. <laughs> So, yun, shoot lang sa banga. And then, halo-halo para masubmerge siya sa sabaw. Para maluto agad. Kasi gutom na ako. Pero habang hinihintay ko maluto yung pansit, so naglagay muna ako sa bowl ng isang spoon ng achuete powder. Then nilagyan ko lang ng tubig. And then, hinalo-halo ko lang para matunaw. Ayan. Halo-halo lang. And then, nilagyan ko rin yung sabaw ng Knorr pork cubes. Actually, dapat kanina pa. Kaso nakalimutan ko. And then, ihalo naman natin ngayon yung tubig ng achuete na tinunaw natin kanina. So, yun. Para lang ano, actually wala siyang lasa, pangkulay lang. Then, halu-haluin. Oh, you see, medyo yellowish na yung ating sabaw. Nice. And then, ito na, ilalagay na yung, nilagay ko na yung cabbage. Last kong nilagay yung cabbage kasi madali lang naman maluto. Tsaka okay lang na undercook. Kasi ano, madali nga siyang maluto. So actually, in a few minutes, ready to serve na yung ating pancit sotanghon. Halo-halo lang. And then, lagyan din natin ng asin to taste. And then, of course, the paminta. Pamintang durog po ito. Then, halo-halo ulit. So, yan. Titikman ko na syempre. Kasi para to make sure na okay yung timpla. And then, pag okay na, ready to serve! Ayan. So, taste test na! So, approve naman daw. Masarap. Masarap. Ayan. So, thank you for watching. If you want to see more videos like this, just follow. Thank you. Bye-bye!